Welcome sa Baler, isang bayang hitik sa kasaysayan, kultura at kagandahang likas. Kilala rin ito bilang birthplace ng surfing sa Pilipinas. At huwag ka, sa bayang ito rin ipinanganak ang dating pangulo na si Manuel Quezon. At dito niya rin nakilala ang kanyang kabiyak na si Maria Aurora, kung saan ipinangalan ang probinsyang ito sa kanya. Kumusta ka na? Tara, sabay nating tuklasin at libutin ang mga tinatagong yamang likas ng Pilipinas.
Let's go! Ingat, ingat, ingat. Dito tayo sa pinakakalahati ng biyahe natin. Ito talaga ang stopover madalas ng mga riders. Ngayon, na, nakalampas na tayo ng bypass dito. Medyo marami ng truck and then malubak. Medyo malalaki na talaga yung lubak dito. Kailangan natin mag-ingat. Tulad yan, ang laki ng truck na yan. Puta, pag umilalim tayo dyan, di ba? So, kailangan natin mag-ingat. Kasanayan na lang din sa kalsada. Dito kailangan natin magbigayan sa mga daanan. Galing tayo ng Las Piñas. From Las Piñas to Baler, siguro nag-round siya ng mga two hundred forty kilometers. Sa natural na takbo, madalas nakukuha natin yan ng mga five to six hours ang biyahe na yan. Siyempre, ang kalaban lang natin, traffic at saka yung mga lubak-lubak na yan. Ayan yung tropa natin, nasa unahan, no? Si Patrick at saka si Jollibee. <laughs> Siyempre, as a rider, hindi nawawala yung mga kamote. Katulad na itong mga ginagawa natin. Ay, isa tayo sa mga kamoteng riders, pero safe. Ngayon, ano na to, ah... Uh, Nueva Ecija. Ito, Gapan na tayo. Nasa Gapan na. Pagdating natin ng Gapan, kung mapapansin nyo, makikita natin na yung daanan nila dito super smooth na. Hindi na ganun kalubak at sobrang patag na nung daan. Kung makikita nyo, marami pa rin truck, pero yung daan nila dito, napapanatili nila na ganito. Ang sarap ng biyahe pag ganito. Ito yung feeling na kahit sino hindi kayang bilhin kapag nagmumotor ka. Iba yung experience, feelings na nasa biyahe pa lang may experience mo na yung daan. Hindi katulad pag nakasasakyan. Kapag nakasasakyan kasi, nakasakay tayo. Pagdating doon, doon na tayo mag-i-enjoy. Hindi katulad nitong nakamotor tayo. Sa biyahe pa lang, ang sarap. Ang sarap sa feeling. Tapos sobrang enjoy itong ano, experience na to. Alright, dito na tayo sa bypass. Kung sa Bulacan may bypass tayo na sobrang haba doon. Dito naman sa Nueva Ecija meron din bypass dito. Itong way na to papunta tong Talavera. Itong daan na to mas mabilis to kaysa baybayin natin yung main road. Bago tayo makarating ng Baler, meron tayong dalawang way na pwedeng daanan. Pantabangan, isang Bongabon. Pero syempre, mas pipiliin natin yung Pantabangan kasi ito, hindi ito masyadong siko, hindi masyadong likuan pag-akyat natin ng bundok. Kaya unlike sa Bongabon, yung daanan doon sa bundok, sobrang siko, liko-liko. Pabundok na tayo, gago ko, wala akong gas. Sige, kaya pa yan. Kaya pa yan, tara. Bago ko tayo umakyat ng bundok, siguraduhin nyo na may gasolina tayo kasi pagdating na pagdating natin sa bundok, wala nang wala na tayo mabibilan ng gasolina doon. Make sure na yung gas natin is sure na aabot doon or full tank na tayo. Ayaw naman natin na dumating sa point na nagtutulak tayo papunta ng Baler. Around ten P M onwards, wala nang gasoline station na bukas dito. Ito na lang ang Petroflames. So, ang advice ko is bago kayo umakyat ng bundok, magpagas na kayo dito. So ayun, nandito na tayo sa Baler at ang una natin pinuntahan ay ang Sabang Beach.
Kung trip mo naman mag-surf, mag-chill sa beach, o mag-relax sa isang lugar na malapit sa nature, swak sa'yo ang Sabang Beach. Ito nga raw ang pinakapopular na spot sa bansa pagdating sa surfing. Dito nga raw unang na-introduce ang surfing sa Pilipinas. Kaya't kung beginner ka o pro na, siguradong may perfect na alon para sa'yo. Perfect din ang lugar na ito kung gusto mong takasan ang stress sa syudad at makasama ang barkada, pamilya o kahit na solo trip pa para mag-unwind.
Kung gusto mo magtayo ng tent dito, disclaimer lang, madilim dito paggabi. So, much better kung may dala-dala kang ilaw or liwanag na pwede mong gamitin kapag nag-tent ka.
At kung mahilig ka naman o na-amaze ka sa mga scenic view, siguradong matutuwa ka dito sa Diguisit Rock Formation. Dito ay makikita mo ang magagandang hulma o hugis ng mga bato na siguradong marerelax ka dahil bukod sa magagandang tanawin ay sobrang payapa ng tubig. Kung trip mo naman makita ang Baler mula sa taas at makapagpa-picture sa iconic spot, Baler Lighthouse ang sagot. Hindi ito ang pinakamataas na lighthouse, pero ang view na makikita mo mula sa tuktok ay sulit na sulit. Makikita mo dito ang Baler Bay, mga bundok at mga dagat na tila walang katapusan. Kaya ano pang inaantay mo? Buksan ang camera at maghanda para sa Instagrammable post. Perfect for photos, chill moments at konting history trip.
Alam nyo ba na mayroon pang history ang Baler? Kung saan noong seventeen thirty-five hinagupit ito ng malaking alon o mas, ma-, mas maigi siguro tawagin na lang natin na tsunami. Nagtulong-tulong ang limang pamilya para maakyat ang bundok na tinatawag natin ngayong Ermita Hill, na siya ang pinakamataas na lugar dito sa Baler.
Na nagkaroon ng tsunami dito sa Baler, doon napunta yung siyam na katao na doon sila namalagi para maging para maging safe after nung tsunami. Sila na rin yung nagsimula ulit ng panibagong ah, buhay, ah, pamilya dito sa sa Baler.
Alam nyo ba dito sa Ermita Hill, pagdating nyo dito sa may taas, sobrang ganda niya. Sobrang ganda ng view, sobrang ganda ng paligid dito. Kasi ginawa na nila, halos parang ginawa na nila tong parke. Dito ang lugar na inakyat nila nung panahon ng nagkaroon ng tsunami dito sa Baler. Kung mahilig nga tayo mag-shoot-shoot,
Photo-friendly siya. Pwede kang mag-shoot ng prenup or ano. Pwede nyo siyang gawin dito nang walang sisita sa inyo kasi libre siya sa lahat.
sobrang pasok na pasok to. Tapos kung makikita nyo, pumasok tayo dun sa pinto ng parang Konoha, eh yun yun yung paakyat dun sa cross nila sa taas. three hundred or five hundred step papunta dun sa taas. Pero habang papunta kayo dun sa taas, sobrang ganda ng view na makikita nyo dito. Pag nagte-trekking, di ba, yung nakakapagod. Ay, ito hindi, hindi siya nakakapagod. Parang kasi sa paligid pa lang, di ba, ang ganda na. Sobrang ganda niya talaga. Pumu-, pag pumunta kayo ng Baler, dapat puntahan nyo rin to. Solid siya, wala akong masabi. Ngayon, nandito tayo sa lugar na kung saan madalas pinupuntahan pag sinabing Baler. Ang
Museo de Baler, na kung saan hindi nalalayo rito ang tahanan ng kanyang asawa na si Maria Aurora.
kapag sinabing history, dito natin yun makikita sa ano, sa loob ng museo. Mga artifacts or yung mga gamit ni Manuel L. Quezon.
Isa pa sa makikita mo dito is yung statwa ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. Pwede kang lumapit dyan, pwede kang mag-picture, ganyan.
Palit kayo ulo. <laughs>
<laughs> Pag pumunta kayo dito sa Museo de Baler, meron lang entrance fee na fifty pesos. Pwede nyo nang ikutin ang buong Museo de Baler
Ang bahay ng kanyang asawa na si Maria Aurora, Hanging Bridge.
at saka ang Hanging Bridge, yes.
At dito sa Baler meron tayong Zabali Hanging Bridge.
Isa ito sa paboritong pasyalan na mahihilig sa nature at thrill. Simple lang pero may halong excitement. Habang naglalakad ka sa lubid na tulay na may kahoy o bakal na sahig, maririnig mo yung yagitngit ng bawat hakbang at makikita mo din dito ang overlooking na kabundukan at ilog na nasa ilalim nito. Kaya kung gusto mo ng kakaibang karanasan, subukan mong tumawid sa Zabali Hanging Bridge. Simple lang pero sulit na adventure.
So ayun, good morning. Alas siyete ng umaga, kasama natin si Nanet. Alas singko na siya <laughs> pumasok ng kwarto. <laughs> Net, ano, kamusta naman yung ano, yung
Nakaka-refresh siya. Ang saya niya. <laughs>
At kung usapang pagkain naman, dito sa bayan ay merong isang malaking pamilihan na kung saan siguradong swak at pasok sa budget mo.
Best recommended talaga na magluto o pumunta na lang sa pamilihan. Actually dito sa mga gilid-gilid mas masarap kumain kaysa sa mga resto-restaurant. Kasi ito, ah, lutong bahay talaga siya. Mas okay pa rin. Kung saan mas makakatipid dun na, dun na lang para mas medyo budget friendly yung mga magagastos natin. Yung eh, nangingi siyang barya, oh. Tourism video kasi yung ginagawa namin, sabi niya. <laughs> Ano yan?
Aray ko.
Dito naman sa pamilihang bayan natin, merong malapit dito na transient na matutuluyan natin na malapit sa lahat. Kumbaga nasa gitna, sa, nasa, nasa sentro siya or nasa gitna siya. Ang El Tropen Lodge. Solid dun, ah, mas makakamura kayo kaysa maghanap kayo dito ng mga malapit sa beach. Actually malapit na to sa beach. Mga five minutes, five minutes lang ang biyahe papunta dun. Nasa gitna ka pa. Kumbaga maraming access, marami kang pwedeng puntahan. So mas recommended ko na dito kayo mag-stay sa El Tropen Lodge.
At syempre, di natin papalampasin ang mga fresh na tubig. Kaya tara, puntahan natin ang iilang ilog, falls, running water sa iba't ibang parte ng Aurora.
Let's go to the falls. Kamali siya eh. Kala niya magaan eh.
Hindi niya alam, malakas lang ako kaya magaan yung tignan sa akin.
Idol!
At syempre, bilang rider na gustong sulitin at ma-enjoy ang bawat biyahe, hindi natin hahayaan na isang lugar lang ang pupuntahan natin. Tara, samahan nyo kami patungo sa Dingalan, Aurora.
So ayun, uh, nag-side trip tayo dito sa Gabaldon, papuntang Dingalan. Punta tayo sa Pacific View Deck. Sobrang solid ng daanan dito. Nakikita nyo yan yung bundok dyan, no? Kita-kits tayo doon sa Mountain View Deck. Alright, na tayo ngayon sa first stop natin, Pacific View Deck. Medyo may hiking lang to ng mga around five to ten minutes paakyat. Kasama natin ang Kuya Mark.
Hello. Ah, di ako sanay mag-hike.
At saka yung isa natin tropa na gumagawa ng tourism video. Solid yun dun. Ah, kaya naman siya tinawag na Pacific View Deck kasi Pacific Ocean siya. Tamang hiking ang mga itik. Kamusta ka na? <laughs> Kaya mo pa ba? Alright, nandito tayo sa taas. Sobrang solid talaga dito sa Pacific View Deck. Nak- Nakaka-relax siya tapos basta ang calming niya. Tapos overview pa. Overlooking pa yung Batanes of the East. Kumbaga tinatawag nila tong Batanes of the East kasi kapareha siya nung sa Batanes, yung, pag, yung sa dulo ng bundok tapos may lighthouse. Kung mahilig kayo mag-camping or gusto nyo ng scenic view, may re-recommend ko yung lugar na to.
Let's go, Dingalan!
Uh, ayun, nandito tayo sa ilog. Yung ilog na to, uh, ang pangalan ng ilog na to is Paderno River. May running water siya, so tapos sobrang linaw ng tubig, fresh, solid siya, solid. Wala akong masabi. Ang sarap ng life, no?
True. Back to reality na naman.
Yeah. Parang kape lang yan. Mukhang burak. <laughs>
Kahit gaano kahirap ang buhay, tandaan mo, merong lalaking walang bayag.
Advice ko lang kapag, di ba, uh, mahilig sa mga mahilig mag-travel, kapag aalis kayo, huwag natin hahayaan na iisa lang yung pupuntahan natin. So ngayon, uh, nag from Baler, nagbiyahe tayo papunta dito sa Dingalan para ma-enjoy natin yung biyahe natin, para solid pa rin yung alis natin. Para ma-experience din natin yung, yung kung ano talaga yung nature.
With every star, we are born again.
Hanggang sa susunod na biyahe, sabay nating tuklasin at libutin ang mga tinatagong yaman ng Pilipinas.
Every star, we are born again. Open your heart, spend less time in your head.